Inaubusan tayo ng gas eh. Oh. Kain na.
Ah, hindi ako makakain ito.
Bakit? Kanin pa rin yan.
Ah, hindi luto, hindi fresh.
Ba? Pwede yan.
Hindi to edible, pati mo.
Pwede yan. Kinakain nga yan ng manok eh. So for today's video, pa-prank natin si Raisu. Ayun o, nag-cellphone-cellphone. <laughs> Tingnan natin kung ano yung reaction niya. So, kunyari, kumuha ko ng kaldero at kumuha ko ng bigas para tayo ay magsasaing. Para marinig niya na kumukuha ko ng bigas para sasaingin natin. Titingnan natin kung ano yung magiging reaction niya after. Yan. Tapos, napapakita ko din dito na wala tayong gas. Kunyari, wala tayong gas. <laughs> Ayan. So, ito na. Nilalagay ko na ito sa table. At titingnan natin kung ano yung magiging reaction niya dito. Tatawagin na natin siya. Kukuha, kukuha muna akong pinggan. Nilagay muna natin sa mesa. So, isang pinggan sa kanya at isang pinggan sa akin. At kailangan yung ano talaga yung pinggan natin na babasagin para marinig talaga yung ilalagay natin na pagkain sa ating pinggan. Ayan na. So, tatawagin na natin si Raisu. Hey, Dawen!
Kain na! Meron pa pa rin ba yung baboy, ma?
Kain na! Doon ka. Ha?
Hindi pa rin yung baboy. Eh, ba't ka nagbibidyo?
Baboy? Sige, upo.
Wala akong damit.
Okay lang.
Madidemonetize. Yan, oh.
Bilisan mo na.
Spider. Aray.
Dalian mo na. Tagal-tagal.
Mm, bibis. Anong ulam? Yeah. Alright.
Alright.
Na.
Yan. Ay, hindi ako kasya.
Ano? Anong ulam?
Yan. Teka lang. Ayan.
Anong ulam?
Dahil naubusan tayo ng gas, ito nang kain natin.
Ah!
Inaubusan tayo ng gas eh. Oh. Kain na.
Ah, hindi ako makakain ito.
Bakit? Kanin pa rin yan.
Ah, hindi luto, hindi fresh.
Ba? Pwede yan.
Hindi to edible, pati mo.
Pwede yan, kinakain nga yan ng manok eh. Bakit?
Na.
Ano?
Lang. Tigas. Tikman mo!
Kinakain? Yan nga yung pag...
Tikman mo!
Yan nga yung pagkain ng manok eh.
Siyempre, may matapang yung bit niya eh.
Oh. Diba? At least puting-puti oh. Diba?
At least pwede ko paglaruan.
Yun nga yung pagkain ng manok eh. Tapos, wala tayong, wala na tayong ulam.
Manok ba tayo?
Kaya yan na yung pagkain natin.
Hindi, yung pansit.
Oh, ako nga oh.
Yung pansit! Uy! Yung pansit!
Anong pansit? Kumain ka na. Bakit?
Hindi, hindi to edible.
Ha?
Hindi to edible.
Ay, hindi.
Hindi to edible ako.
Ha?
<laughs> Paano ako kumakain? Tingnan nyo guys.
Ay, wala na kasi tayong gas. Hindi na tayo makapagsaing.
Eh, at least pwede ko paglaruan.
Hindi na hindi na pagkain yan.
<laughs> Dapat niluto mo muna.
Try mo.
Eh, natry ko na nga eh.
Try mo muna ulit.
Ang tigas eh!
Lasang gatas nga eh. Ako nga oh.
Lasang gatas.
Hmm?
May gatas pa ba tayo dyan?
Hmm? Try na. Ito mo na.
Ayoko.
Yeah, try mo.
Ah. Ano yung tablet ko?
Nana!
Hindi yun edible eh!
Ang tigas pala pag naman lagi mabigas.
Diba? Matigas?
<laughs>
Mm, mm, mm.
Prank! <laughs>
Pala eh.
It's a prank nga yun eh. Ito na yung kanin natin, oh. Ayan na.
Ang wala. Ano ulam natin? Ay, ma!
Stigma ka na.
Kakain ako ng maayos. Basta payagan mo ako manood.
Tumigil ka yan, Rachel.
Promise, kakain ako ng maayos.
Tumigil ka. Harap mo pa sa video, ah.
Kakain ako ng madami.
Tumigil ka at patay mo yan.
Abo kong hindi. Anong ulam?
Walang cellphone habang kumakain. Ano na yan natin, rules na yan natin.
Anong ulam? Anong ulam? Ano? Mama, ah, ah, anong ulam?
Pansit.
Akala ko walang ulam.
Hmm. Sinabihan na kitang bawal kumain ng nakasilpon na. Lagi mong tandaan yan, bawal kumain ng nakasilpon.
Pabigyan ko ng rice.
Oh, ayun na.
Meron pa ba yung meat? Yung nilalagyan nun?
Yan.
Oh, wala na.
Kaya ulam namin, guys.
Let me see.
Ayan. Oh, masaya ka na.
Prank lang yun kanina guys. Char, char. So, ito na ang aming ulam.
Nahanap pa ko ng meat. Yung baboy. Wala na?
Inubos mo eh.
Masarap eh. <laughs> Ay nga pante.
Ito yung ulam natin guys, oh.
Ayoko yung shrimp.
Yummy, yummy, yummy. It's my tummy.
Hindi, yummy, hindi yummy, yummy, yummy. It's my tummy. You gonna to yummy, yummy, yummy in my tummy.
Meron pa tayong shrimp. Tig-isa tayo.
Ayoko ng shrimp!
Ayaw mo, sarap niyan.
No. Ako marunong kumain yan.
Kumuha ka ng tubig doon. Teka lang ko akong tubig.
Ano guys?
Hmm. Meron pa siyang ano guys, meron pa siyang atay. Tapos meron pa siyang itlog ng pugo. Ayan.
Ito yung kinakain ko guys.
Special Canton Bihon. Canton Bihon. Special.
Ay. Ano tinidor, ma? Ma? Tinidor?
Kainan na! Kain na muna kami guys. Yung aming dinner.
Busog na pa mo.
Happy na si Wimpot. Anong sa anong anong masabi mo kayo na sa prank natin?
Akala ko talaga walang pagkain.
Di ka talaga kakain kapag ka hilaw lang na ano ng kanin.
Oo.
Bakit?
Mag-snacks na lang ako.
Laksan ang boses mo.
Mag-snacks na lang ako.
Eh, pag wala na ring snacks,
Ah, hindi man tubig.
tubig na lang kainin mo.
Oo, masarap naman eh. Nutrition eh.
Eh, nakakabusog din yung bigas eh.
Hilaw na bigas?
<laughs> Kala daw niya, pagkain namin hilaw na bigas.
Nakabusog ba yan?
<laughs> Siyempre, hindi tayo pwedeng ganun kasi makakano sa ano, bituka.
Hmm. Makakain yung sa health ba?
Ayan. So, kain na tayo guys. Lamon-lamon.
Hmm. Hindi na ako minabam na. Um, na na.
Kain muna kami guys. Thank you for watching.
Uy, patikim naman. Pat, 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 pakita naman. Oy.